Naka-duty pa po ako guys, naka-uniform pa nga ako. Pero sige lang kasi ang matanda ko ay habang busy dahil marami na nagdatingan. Dumating na yung kanyang anak na nasa U S naka-base. At yung mga apo niya, meron sa India, meron sa Mexico, andito na nagdatingan. Yung bukas yata yung anak niya sa Paris na, na naka-base. So, medyo madami-dami na kami dito guys. I mean, hindi sila dito nakatira, may kanya-kanyang bahay. Kaya lang every night, padami ng padami yung aking, ah, sisilbihan ng mga red wine, what, white wine, Coke, beer, potato chips, pinakapulutan nila. Gabi-gabi na yon dahil malapit na ang Pasko. Nag-uuwian kasi yan sila pagka Christmas. Dito lahat sa na-, mama nila nagpupuntahan. Pero not to sleep, but only to visit, uh, their mom. Kaya medyo busy talaga ako. Actually, naging busy na talaga ako ngayon dahil dun sa nag-iedad na yung matanda, hindi na siya pabata. Eh, nag-iba din yung routine ng aking duty. Pero masaya, masaya din kasi kahit ganyan ang buhay naming mga O F W, meron tayong gadget na napaglilibangan o pansamantalang, ah, mapaglibangan para maibsan natin yung kalungkutan at, ah, yung iba pang mga atake sa buhay like mga depression, yung ganyan. So, social media is a big help to us O F W. Ayan o, ang daming nagdo-doorbell. Pero hindi na ako nagbubukas, bahala sila. Kasi ano eh, ang akin na lang mamaya magliligpit, pero yung nagbubukas, hindi na ako nagbubukas. Nalilito na ako sa sobrang dami nila. Anyway, ganon, ganon ang buhay O F W. So guys, ah, ano bang pag-uusapan natin <laughs> habang nag-aantay ako na kumain yung matanda? Ah, dito muna ako sa computer ko haharap at magchika-chika muna tayo kung ano-ano lang. Pero gusto ko lang i-share itong aking napanood. By the way, this is four days ago. Kay Ako Pinoy ito, pero baka nakuha din lang ito niya kay Banat By kasi nakita ko si Banat By dito. Gusto ko lang i-share itong ating hmm, House Speaker kung paano magmudmod ng mga pera. Pero well-deserved naman ng mga military na dagdagan sila ng allowance. Actually, kulang pa nga itong one fifty to three fifty na pinapamigay ni, ni Romualdez kasi deserve ng mga armed forces natin na magkaroon ng additional allowances nila sa buwis buhay nilang serbisyo sa bayan. Pero sana naman itong pamimigay ni Romualdez ay naaayon sa tama dahil itong pinamimigay niya hindi naman galing sa mga kinikita niya sa kanyang mga multi-businesses, kundi galing ito sa taxes ng bayan. Itong pinapa mudmod niya sa mga armed forces na as additional allowance. So, panoorin natin kung gaano siya ka gaano siya kahambog sa Bisaya o sa Waray magsalita o mag-deliver ng kanyang message para sa mga armed forces natin na o lalo na sa isang kausap niya by uh, through video call. So let us all uh, share this video. Hiramin po natin to kay Ako Pinoy. So eto na po.
With our you know, uh, chair for A P R O and our A P R O um, uh, bicameral members,
Hi, Chief Romy.
please um, um, kindly convey to um, uh, the entire A F P, to our men and women in uniform, that as we committed, that the subsistence daily allowance from one fifty to three fifty has not only been affirmed, but has been approved and is being signed right now.
Guys, tama ba yung narinig ko? Na minimension ni Romualdez? Please tell to the retired and to the men in uniform. Ibalik ko.
Fellowship on the thirteenth at Aguinaldo. Okay. Mabuhay. Merry Christmas to all. Thank you, thank you. Merry Christmas, sir. Thank you, thank you. Report this afternoon. So please tell that, that uh, regardless of whatever doubt, whatever,
Chief Romy.
please um, um, kindly convey to um, uh, the entire A F P, to our men and women in uniform, that as we committed, that the,
Mm. Please tell to the retired A F P and to the men and women in uniform. O, diba guys? Suhol pa more. Mm-hmm. Continue natin.
the subsistence daily allowance from one fifty to three fifty has not only been affirmed, but has been approved and is being signed right now, and we will ratify the bicameral report this afternoon. So please tell that, that uh, regardless of whatever doubt, whatever they heard, uh, that's all fake news. Basta nagsalita tayo, when, uh, when, when we speak, uh, I as the speaker in the House, when we speak, we mean it and we will always deliver. You are top priority, sir. Please tell the men and women in the A F P, top priority po kayo, and uh, we are fully committed to support all of you and to keep your morale high and to always take care of you. Please convey that. Huh? Mabuhay, mabuhay, mabuhay ang A F P. Mabuhay kayo lahat.
Nahihirapan ang ating mga kasundaluhan na magdesisyon. Sana ha, sana hindi tayo nagkakamali kasi parang dito sa statement ni Romualdez ay para bang nanunuhol siya na ano, na para ma- maging loyal sa kanila yung mga armed forces natin. Parang yun ang lumalabas. Ang problema lang ay hindi natin, ay hindi pera ni Romualdez ang pinamimigay, kundi pera ng bayan, yung mga taxes, yung mga remittances ng mga O F W. Hindi tayo nagko-question dyan na uh, hindi sila mabigyan ang mga armed forces natin kasi buwis buhay sila, mga police, mga teachers, mga bayani kasi sila eh. Kaya lang, yung astang pamimigay <laughs> ni Romualdez, itong kanyang mm, pag-deliver ng kanyang message through video call is para bang galing sa bulsa niya yung pera. <laughs> Hindi naman sa kanya galing yan. Galing yan sa mga bayad ninyo sa tax. Bayad ninyo. Kahit umuwi, kahit uminom kayo ng soft drinks, may tax yan. Bumili kayo ng diaper, may tax. Yung mga remittances ng mga O F W na nagbubuwis buhay sa abroad, lalo na yung mga nasa Middle East. Tapos ganito lang kabilis ni Tambaloslos ipamigay. Tama ya, pa, tama yung sinabi ni V P Sara na sa kanyang press con na nung bumaba siya sa DepEd na ang may hawak lang sa budget ay si Romualdez at saka si Zaldy Co. Andiyan si Zaldy Co, di ba? Katabi niya, nasa left side. Hindi ko isa, hindi ko ala, kilala yung isa. Sino ba yung isa diyan na nasa ka-, kanan niya? Gatchalian? Tama ba ako? Hindi Gatchalian na nasa Senado, ah. Isang Gatchalian. Di ba dalawa ang Gatchalian? Hindi ko kilala siya. Ang kilala ko lang si Zaldy Co at saka ito si Romualdez. Parang asta sa kanya yung pera eh. Parang akala mo galing sa kanyang mga negosyo. So, <laughs> tuloy natin.
Okay.
I will relay this, sir, to the uh, troops on the ground, and then I will include this in my speech during the A N P anniversary.
So that is signed uh, here in the, in the BICAM. That will be ratified tonight in the plenary. Uh, we will um, uh, ratify the budget uh, on, uh, on, on Wednesday, and the President will sign it into law. That is as good as gold. Mabuhay, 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 mabuhay.
Maraming salamat po, sir. Maraming salamat sa inyo lahat, sir.
We, we look forward to our fellowship on the thirteenth at Aguinaldo.
Oh, yes, sir. Yes, sir.
Okay.
Pagkatapos mag-announce ng, ah, Iglesia ni Cristo na magkakaroon sila ng malakihang pagtitipon, 'di ba right after i- i-announce sa Net twenty-five ng mga anchor nila yung malakihang pagtitipon, nag kinabukasan nagkaroon ng fellowship. Ito pala yun. Hindi ko lang alam kung alin ang nauna, yung pag-announce ng Iglesia ni Cristo ng malakihang pagtitipon na pinaplano ng kanilang, ah, simbahan o itong announcement dito ni itong reminder dito ni, ah, Romualdez about sa fellowship. Kasi 'di ba may mga na-interview like si Chiz Escudero, na-interview siya na kung planado ba yon na, ah, fellowship o, o, o ngayon lang, der, o yung biglaan. Ah, may mga interview na gano'n na lumalabas na may mga natanong. So, ang kawawang bayan natin, ang kawawang mga, mga, mga maliliit na mga mamayan na patuloy na nagbabayad ng buwis. Eto lang pala ang kahinanatnan ng ating mga kaban ng bayan. Sila lang ang nag-i-enjoy sa pamimigay, pami-, kaliwa't kanang pamimigay. Kaya lahat ng sinabi ni V P Sara, ito na, naglabasan na. Ito pala ang patunay na mm, malakas magpamudmod si Romualdez ng pera. Hindi naman questionable yan kung sa A F P ipamigay o sa police o sa mga teachers natin. Kaya lang kung makapag, ah, message siya dyan sa video call, ah, nakausap, ka, nakausap niya sa video call, ay parang galing talaga sa kanyang mga negosyo ang pera, no? Ay nako, kailan pa tayo magpapauto sa mga politikong, ah, puro pang-interes lang nila ang kanilang mga hinahangad, walang pagbaba, walang mga concern sa bayan at sa mga mahihirap. Kawawa tayo ngayon. Grabe, ito na yung pinakasabi ng mga taga-U P economists, worst, the worst, and the most corrupt na gobyerno kasi dahil dun sa mga pagdagdag bawas ng kan-, ng mga budget sa iba't ibang ahensya ng ating gobyerno, lalo na yung sa PhilHealth na siniro nila. Kawawa naman tayo, grabe. Sana na lang si Inday Sara, dapat siya na nagpresidente. Eh, hindi naman sana ganito ka-, kalugmok ang ating bayan. Ang presidente natin, si Romualdez, si First Lady, at saka ito si P B B M.
Kung maka-instruction dito si ano, si Romualdez, parang siya yung president eh. Biro mo yan, yung ngayon lang ito natin nalaman. I don't know if this is a private video call na binidyohan din o sinadya ba ito talaga? Nasa publiko ba ito? O intended ba ito for public, itong conversation ni Romualdez sa isang officer ng A F P? Ako, nire-remind ko lang yung mga kababayan ko dyan sa Northern Samar na maging wais na tayo sa pagboto. Tama na itong pagbebenta ninyo ng mga boto. Ito lagi ang aking maipapanawagan sa inyo. Mamili na kayo. Ako dito bumoboto din ako, by the way, sa national. Ah, sa local hindi ako makaboto, pero yung mga national, um, candidates, pwede ako pumili ng gusto ko, ng gusto kong maglingkod sa ating bayan. Tama na itong mga ganito na puro pa bulsa ang kanilang intensyon. Yung mga Waraynon ko dyan, yung mga taga Northern Samar, a special mention, Lope de Vega and Catarman, magising na po tayo. Huwag na po tayo magbenta ng mga boto. Tama na yung mga paghihirap ninyo na mula noon hanggang ngayon dahil sila pa rin ang namamayagpag. Tama na, huwag na tayong mag, ah, pauto dito sa mga nakaupo dyan sa Lope de Vega at saka sa Catarman na mga kurap. Pinatikim na kayo ng magandang serbisyo ng katulad ng mayor ngayon ng Lope de Vega. Yan yung mga dapat iupo, yung mga ganyan. Huwag na ninyo siyang palitan o kung pupwede lang, kung sakaling magpahinga na si present mayor ngayon ng Lope de Vega at ayaw niya na tumakbo sa pagka-mayor, kumuha kayo o pumili kayo ng nararapat. Ganon din sa Catarman. At itong mga naka, tum-, nag-aantay na lang ng mga ayuda na ipang aano lang nyo naman, ipapang tong-its nyo lang at ibibili ng mga alak at mga bisyo nyo. Makonsensya kayo sa mga ginagawa nyo na nag-aantay lang kayo ng mga ayuda-ayuda para lang sa pansarili ninyong mga bisyo. Unahin nyo naman yung mga basic ninyong pangangailangan, yung bigas, mantika, sabon, lahat, asin, asukal, kape. Hindi na pagdating ng tanggapan ng mga ayuda, diretso agad sa tindahan, pambayad ng mga alak at ano pang, at iba't ibang klaseng bisyo ninyo. Ano ba yan?
Sana tama na yung mga ano, kilala ko ang aking bayang sinilangan, punong-puno ng korupsyon dati. Buti nga nagkaroon kami ngayon ng mayor na matino dahil walang pamilya, isa siya sa mga L G B T. Kaya nakafocus siya sa kanyang trabaho. Sana ganitong, ah, mayor ang mahalal muli kung sakaling hindi na ito tatakbo na mayor ngayon. Tama na yung pagbebenta ninyo ng mga boto. Dapat ang iniisip nyo yung lifetime na ginhawa, hindi yung every election lang. Sana ay gamitin ninyo ang inyong, ah, mahalagang boto sa tamang pagpili ng mga kandidatong ihalal, ihahalal o iluluklok ninyo para makaranas kayo ng mahaba-habang ginhawa, hindi tuwing election lang. Ituloy natin ito konti tapos, ah, mag-e-end na tayo.
Mabuhay. Merry Christmas to all. Thank you, thank you.
Merry Christmas, sir.
Thank you, thank you.
Magandang regalo ito sa mga sundalo, sir.
Yes.
Thank you.
More will be coming. We'll be um, uh, looking for more ways to support the troops.
More will be coming.
Assure them.
Wow.
Yes, sir.
Sana all, more will be coming. O, diba? Ang dami pa palang para, paparating na biyaya.
We assure them more for next year as well. Thank you, thank you.
Yes, sir. Salamat po. Salamat.
Thank you.
Sir, salamat. Thank you.
Thank you, thank you.
Di ba si Gatchalian yung isa? Si Zaldy Co at saka si Gatchalian. Hindi ko alam na Gatchalian na hindi yung senador na Gatchalian ha. May isang Gatchalian, di ba? I'm sorry guys, hindi ako familiar sa mga taong hindi sikat na katulad nila Tatay Digong. Ay nako, speaking of Tatay Digong, may kaso, paktay. Dito naman na malalaman ng mga nasa Congress at saka nasa Senado ang puwersa ng mga Filipino na patuloy na sumusuporta ng mga Duterte. Subukan nyo. Subukan nyo arestuhin ang P R R D. Lagot. Baka ito na yung hinahanap niyong pag-alsa ng mga tao. Hindi yan papayag ang mga supporters ng Duterte na basta nyo na lang arestuhin ang Tatay Digong na nagbigay ng dekalidad na serbisyo at nagbigay ng dekalidad na at, ah, mataas na moral ng mga men in uniform, pati na rin ng mga O F W. Naku po, baka maghalo ang balat sa tinalupan. Anyway guys, maraming salamat at mala-, malapit na ako magkain sa aking alagang matanda kasi magna nine o'clock na dito. four minutes na lang, nine o'clock na. So maraming salamat and I'll see you again in our next video. Bye for now. Salamat sa pagsama nyo sa akin sa aking break time. Bye.